Guys, pauwi na kami guys. Galing kami sa Shadow. Ang init na masyado guys. Dito sa PICC. Masyado nang mainit dito guys. Ayan oh. Super Tiago. Ayan. Ayan, ang gaganda guys. Oh. Ganda oh. Pa. Ayan guys. Masyado nang mainit guys. Lakad-lakad na ako. Hello guys, nandito ako sa PICC. Ayan. Guys, meron akong ano, habang naglalakad ako, may nadaanan ako ng mga pusa rito guys. Ayan oh. Ayan. Ayan, nagtataka ako may mga pagkain na sila, ganyan. Talaga nakaseparate sila guys. Ito pa oh. Ayan. May tubig pa siya. Ayan oh. Food, dog, ay cat food and ano, may rice talaga siya. Ayan. Nilagay. Tapos meron parang mga pusang ligaw dito. Tapos may nagbabantay.
Sa kanya. Ayan si tatay. Ayan. Ayan si tatay. Siya yung nag-aalaga. Akala ko alaga niya. Ano yan, tay? Araw-araw kayo nandito, tay? Ha? Araw-araw? Talagang may nagpapaano niyo 'pag may naliligaw na pusa? Ano yan? May mga pumupunta namang mga pusa 'pag ano, araw-araw din? Oh, maghapon? Ha? Ayan. Sa ah, doon? Bale merong nagbibigay ng pagkain sa inyo para bantayan ninyo? Oh?
Umaga,
Sa inyo iniiwan? Ah, may
Nababantayan
iniiwan, oo. May isang magandang loob pala, may isang doktora daw na nagdadala dito ng ganyan para sa mga pusang kalye, sa mga pusang walang makain, guys.
May inaagawan ng aso eh.
Ngayon, si tatay ang nagbabantay pala, ayan. Tapos yung iba, pumupunta rin daw dun sa ibang lugar, iba-ibang site dun sa Folk Arts daw. Dito malawak kasi itong PICC, guys. Kaya talagang nag-aano siya sa mga pusang gala. Talagang nagbibigay siya ng pagkain sa mga ano, ayan, oh. Ang dami nga, guys, so ayun pa, oh. Mga busog na sila. Ayan, may tubig pa yan at ayan. Ayan si tatay yung nagkukusang loob magbantay para hindi man lang masayang yung kanilang pagkain ano, ayan, oh. Tignan niyo naka-plastic, oh. Meow. Ayan na. Yan. Anong pangalan niyo, tay? Ito si tatay ang
Ay, Facebook mo yan pala.
Ay, hindi naman, tay. <laughs> Parang ano lang naman. Sa YouTube, tay. Ayan.
Makikita rin ni Doktora yan.
Ay, hindi naman siguro. Hindi pa naman ako sikat. <laughs> Ano lang natin, vlog-vlog lang. Ayan. Ayaw magpakilala ni tatay. Ha? Ano lang natin? Okay lang, tay. Ayan, ayan yung mga pusa. Ayun na lang mga pusa. Nahiya si tatay magpakilala. Pero mabait si tatay kasi kusa siyang nagbabantay dito sa mga pusa. Ayan. Ayan, oh. Ayun yung iba. Ayun yung iba, ayan. Mga busog na sila. Ayan. Ayan. Ang ganda naman. Oh. May maliit pa, oh. Ayan.
Oh, 'di ba? Ang bait nung doktorang nag-aano dito, nagbibigay. May mga tao talaga. Pet lovers siya, pet lovers. Yung nagpipinance sa mga pagkain dito ng mga cat. Eto cute, oo, tingnan mo. Yan, ang cute, oh. 'Di ba? Oh, maliit pa siya, bagong siguro mga ilang months lang 'yan. Sarap siguro ng kain niya, oh, ayan, oh, meron siya. Ayan, guys. Super init. Dito lang 'to matatagpuan sa PICC. Ang init. Eto, busog na sila, oh. Ayan, meow! Yan. Ayun, tumakbo. Yun, yung iba, ayun pa. Ang dami na nila, nagkalat na sila, guys. Pero may mga pagkain naman sila dito. Ayan. Oh, ayan, guys. Bye-bye na, tatay. Thank you, tay. <laughs> Ayan. Ayan, guys, dito sa PICC. Ayan. Ayun.